Ako si Zeno at nandito na tayo sa part 2 ng 21 Rules ni Machiavelli. Mga prinsipyo na hindi lang para sa politika, kundi para sa trabaho, negosyo, relasyon, at kahit sa social life. Kung napanood mo na ang part 1, siguradong alam mong hindi ito basta payo lang. Ito ay survival guide para sa modernong laban sa buhay. Ngayon, ididissect natin ang Rule 8 hanggang 14. Mas malalim, mas matalino, at mas tuso ang mga ito. Kaya ihanda mo na ang utak mo dahil dito na nagsisimula ang tunay na laro ng psychological power. Ikawalong utos, manipulahin ang imahinasyon ng tao. Ang realidad ay importante. Pero sa mundo ng diskarte, ang paniniwala ng tao ang mas makapangyarihan. Minsan, hindi mo kailangang baguhin ang katotohanan. Baguhin mo lang kung paano ito nakikita ng iba at ikaw na ang may kontrol. Example, kung gusto mong makuha ang tiwala ng boss mo, hindi mo kailangang magyabang. Ipakita mong busy ka, maayos kang magsalita, at marunong ka sa timing. Kahit hindi ka pa pinakaproduktibo, ang dating mo ay maaasahan, at yun ang mananatili sa isipan nila. Gamitin mo ang storytelling, visual cues, at emotions para makontrol ang pananaw ng iba. Dahil kung sila mismo ang maniniwala sa kwento mo, hindi mo na kailangang pilitin. Ikasyam, gamitin ang takot bilang pangkontrol. Oo, respeto ay maganda. Pero sabi ni Machiavelli, kung pipili ka, mas mabuting katakutan ka kaysa mahalin. Bakit? Dahil ang takot mas predictable. Ang respeto pwedeng mawala. Pero ang takot, kapag pumasok na sa isip, mahirap nang alisin. Warning lang, hindi ito lisensya para maging mapang-abuso. Ang tunay na leader ay hindi nananakot para lang mang-api, kundi ginagamit ang takot bilang proteksyon sa sariling autoridad. Example, kung ikaw ang manager at palagi kang late o pabaya, hindi ka seseryosohin. Pero kung ikaw yung tipo na mahigpit sa oras at disiplina, matatakot silang magkamali sa harap mo at doon nagsisimula ang respeto. Ikasampu, huwag magtiwala ng buo sa kanino man. Ito na ang golden rule. Lahat may personal na interes. Kahit kaibigan mo, kapamilya mo, o kasama sa trabaho, lahat may kanya-kanyang plano. Ang pagtitiwala ay parang puhunan. Dapat hinuhulog mo lang sa taong sigurado kang may balik. At kahit gaano mo sila kakilala, lagi kang magtira para sa sarili mo. Practical tip, Kapag may sikreto kang hindi pa pwedeng ilabas, huwag mong i-share kahit kanino. Hindi mo alam kung kanino nila iyon pwedeng idaldal. Hindi ibig sabihin nito na maging paranoid. Ibig sabihin lang, maging matalino. Ika-11, pagtaksilan mo muna bago ka pagtaksilan. Medyo mabigat pakinggan to, pero praktikal sa mundo ng diskarte. Kapag nararamdaman mong may threat o traidor sa paligid mo, mauna ka na. Dahil sa power game, hindi pwedeng mabait ka lang, dapat alerto ka. Hindi ito pagiging masama, ito ay self-defense bago ka saktan. Dahil kung huli kang kumilos, wala ka ng chance bumawi. Example, kung may kasosyo ka sa negosyo na puro red flag na, late mag-report, may sariling mga galaw, huwag mo nang hintaying malugi ka. Alisin mo na agad at kumuha ng mas maaasahan. Ika-12, panatilihin ang katahimikan ng plano. Ang lakas ng plano ay nasa lihim nito. Kapag sinabi mo agad sa lahat ang balak mo, mawawala ang edge. Baka may manggaya, manghila pababa, o sirain ito habang ginagawa mo pa lang. Kaya ang sikreto ng mga strategist tulad ni Machiavelli, gumalaw ka ng tahimik. Kapag tapos na ang plano, doon mo ipakita. Example, may idea ka para sa business. Huwag mo agad i-post o i-share. Test it muna, develop it. I-launch mo lang kapag ready na para hindi ka maagawan. Ika-13, iwasan ang emosyon sa desisyon. Kapag galit ka, mas mataas ang chance na magkamali ka. Kapag sobrang saya mo, pwede ka namang maging kampante. Ang tunay na makapangyarihan ay hindi alipin ng emosyon. Siya ang master nito. Ang utak mo ang dapat nagde-decide, hindi ang puso mo, hindi ang galit mo, at lalo na hindi ang takot mo. Tip: kapag may malalaking desisyon, tulad ng pag-alis sa trabaho, pagputol ng relasyon, o pag-invest ng pera, huminga ka muna. Maghintay ka ng 24 na oras. Minsan, ang emosyon pansamantala lang, pero ang epekto ng desisyon mo, pangmatagalan. Ika-14, gamitin ang kaaway bilang hagdan. Ang kaaway, minsan hindi mo kailangang durugin agad. Minsan, gamitin mo sila para tumaas ka. Pwede mong gamitin ang presence nila para makakuha ng simpatiya, lakas, suporta, o para tumibay ang branding mo. Example, kung may taong binabatikos ka sa social media, huwag mong patulan agad. Gamitin mo yun para gumawa ng content na nagpapakita kung gaano ka kalawak mag-isip, gaano ka kakalmado, at gaano ka katotoo.
Nag-promote pa siya ng brand mo. Ang tunay na puppet master, kahit kaaway ay ginagamit na props sa sariling tagumpay. Itong pitong utos na ito mula kay Machiavelli, hindi lang matalino, kundi pang masters talaga ng diskarte. Kung ia-apply mo ito araw-araw, hindi lang ikaw ang makikinabang. Ikaw ang magiging sentro ng power sa paligid mo. Sa part 3, ilalabas natin ang huling pitong utos. Yan na ang pinaka-strategic, pinakamapanganib, at pinakaastig. Dito mo malalaman ang tunay na sikreto ng dominasyon sa modernong mundo. Kung nakuha mo ang value dito, i-like mo na ang video, mag-comment ang "Control is Power," at isubscribe mo na. Huwag kang basta sumabay sa agos. Ikaw ang maging alon.